Hello everyone! Narito ang mga pinakadambuhala at pinakamalalaking isda na nahuli sa kasaysayan ng ating mundo. Sa laki ng karagatan, lawa at ilog, maraming mga nakatagong sekreto na hindi pa nadidiskubre at may mga iba't ibang nilalang na magpasa hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin ng mga eksperto. Alamin natin dito ang mga pinakamalaki at iba't ibang uri ng lamang dagat sa nakalipas na panahon. Mula sa dambuhalang sunfish o tinatawag na mola-mola hanggang sa higanting alligator gar na akalain mong isang isdang buwaya. Tapusin nyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang pinakamalalaking isda na nabubuhay sa buong mundo?
Masasabi natin na kapag maturuan ang isang tao ng pangingisda ay mas gumagaling ang mga ito, lalo na kapag sila ay makahuli sa higit pa sa kanilang inaasahan. Pinakamalaking nahuling isda sa kasaysayan? Magugulat ka sa laki ng mga ito. Umpisahan natin sa isdang walang buntot. Ito ay ang ocean sunfish. Ang ocean sunfish ang pinakamalaking isda na may unique na itsura dahil ang isdang ito ay walang buntot. Ang ocean sunfish ay matatagpuan sa mga tropical area, temperate na katubigan, at ito ay kilala sa tawag na mola-mola at bumibigat na umaabot sa mahigit sa 5,000 pounds at humahaba sa mahigit sa 14 feet. Ang sunfish ay tinaguriang heaviest bony fish sa buong mundo. Ang sunfish ay kadalasang nahuhuli ng mga mandaragat at kung minsan naman ay nakakalaro pa ito ng mga divers dahil ang sunfish ay hindi mailap na isda sa karagatan. Pero sa kabila ng kanilang kabaitan, ang mga isdang ito walang nakakaalam kung saan ang tunay na tirahan ng sunfish at magpas hanggang ngayon nananatiling lihim ang kanilang larva. Ang mga ocean sunfish ay mahilig kumain ng mga parasite at madalas din ito makita sa ibabaw ng karagatan upang magbilad sa init ng araw. Kaya sila tinawag na sunfish. Meron ding mga tinatawag na mga pambihirang isda. Tinatawag itong halibut o holy fish kung tawagin. Ang mga dambuhalang halibut ay kadalasang namumuhay sa mga malalamig na lugar tulad ng Northern Atlantic, Iceland at Greenland. Ang mga halibut ay lumalaki at humahaba na umaabot sa mahigit sa 15 feet at bumibigat sa mahigit sa 700 pounds. Ang mga isda na ito ay pwedeng mamuhay ng pangmatagalan at umaabot sa 50 taon ang tinatagal ng kanilang buhay.
Isa pang pambihirang nahuli, ang largest race o ang dambuhalang pagi. Ang dambuhalang pagi ay hindi yung mga kagaya ng mga pangkaraniwang nakikita natin na nasa aquarium o mga nahuhuli ng mga mangingisda sa dagat. Ang dambuhalang pagi ay nahuhuli sa bansa ng Thailand at may laki ito sa mahigit sa 8 talampakan ang lapad at may mahigit pang 14 ang haba nito. At tumitimbang ito sa mahigit sa 800 pounds. Talagang kakaiba talaga at nakakamangha ang dambuhalang paging ito. Isunod natin ang dambuhalang isda na tinatawag na Mekong Giant Catfish. Ang Mekong Giant Catfish ay ang mga dambuhalang isda na matatagpuan sa Mekong River sa Asia at patuloy na nabubuhay at lumalangoy sa mahabang ilog na ito upang magparami ng kanilang lahi. Ang mga Mekong Giant Catfish ay critically endangered species na at maaari itong lumaki sa mahigit sa 10 talampakan ang haba. Pero sa dahilan ng polusyon at sa dami ng tao, ang mga Mekong Giant Catfish ay unti-unting naubos sa kanilang lahi. Pero ginagawa ng batas ng mga lokal na otoridad ang kaya nilang gawin upang maparami ulit at muling manumbalik ang Mekong Giant Catfish sa kanilang lugar. Isunod natin ang tinaguriang monster squid o dambuhalang pusit. Ang mga mangingisda sa Antarctica ay nagulat nang inaakala nilang isda ang kanilang nahuli. Nang inahon nila ang kanilang net, isa pala itong dambuhalang pusit at agad sinukat ang dambuhalang pusit na may haba sa mahigit sa 30 talampakan at may tinatantyang bigat sa mahigit kalahating tonelada. At sinasabi ng mga eksperto Na ang mga pusit ay maaari pang lumaki at humaba hanggang sa 50 feet long na maaaring kasinlaki ng isang school bus. Sobrang nakakatakot na hindi mo akalain na meron palang mga monster squid na nakatagong nabubuhay sa kailaliman ng karagatan. Isunod naman natin ang tinaguriang isdang buwaya. Ito ay ang alligator gar. Ang alligator gar ay may kakaibang uri ng isda, animoy isang kawangis ng buwaya ang kanyang nguso dahil ito ay pahaba. Hindi mo ito basta-basta mahuli ng malapitan dahil tiyak susunggaban ka nito. Sa mga nagdaang taon, may isang mangingisda ang nakahuli ng isang alligator gar. Ngunit, ang malaking katanungan dito ay kung paano niya ito nagawa. Dahil sobrang delikado ang makahuli ng alligator gar. Ginamitan niya ito ng palaso upang ang pambihirang isda na ito ay mahuli. Ang sukat ng kanyang nahuli ay may 10 talampakan ng haba at tinatantyang tumitimbang naman ito ng 300 pounds ang bigat. Ito ang kauna-unahang alligator gar na nahuli sa kasaysayan. Napakapambihira talaga ang mga nilikha ng sanlibutan. Naiisip mo rin ba kung gaano pa karami ang mga hindi pa natutuklasan sa pinakailalim ng karagatan?
Kunting kaalaman lang, mga kablags, alam nyo bang ang balyena ay hindi nabibilang sa mga isda? Ang mga balyena kasi ay mga warm-blooded animals, hindi katulad ng mga isda na cold-blooded animals. At ang mga isda ay nangingitlog para manganak, samantalang ang mga balyena ay nanganganak diretso katulad sa pamamaraan ng mga tao. Kaya ang balyena ay kabilang sa mga mammals. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!